For today's video koy, wadto ta og kuan koy, SM SM ES EM SM, palit tag dog food para sa mga tao este, para sa mga iro. Dito ta koy kay yaw-yaw na atong mga human dog, dog human, kaya wala na sila pagkaon. So speed limit lang tayo, no? Speed limit. So koy, for today's video, so masama naman ang panahon. Masama na gani yung mukha ko, masama na pa ang panahon. Malapit na ba itong umulan? So, ito yung traffic koy sa Davao City. Tamang 30 to 40 kilometers. Keep it lang tayo yan. Mga sasakyan dyan. 30 to 40 kilometers lang yan koy ang takbo. Nag-observe tayo ng speed limit dito. Yan koy. So papunta tayo ng SM ES-EM SM para bumili ng dog food para sa tao step, para sa mga aso. <laughs> Tsaka bili na lang tayo ng bigas kasi naubos na yung bigas sa bahay. Kasi malakas kumain yung kasama ko dun. Malakas kumain ng kanin. Oh, nag-transition na tayo dito sa hardware. Uwi na to sa hardware.
Jay. Ayun, napa. Ano?
Kanada ya, Judes. Gio. Asa man sa kani?
Ayun.
Kana orange?
Isa lang sa'yo.
Sa dra ba? Ibuta sa dra ah.
Good boy.
Bog si asa sa box bi. Kay madugtog ba sa Gio?